We are more than prepared. We are born ready. <laughs> So, ayan, mag-Sharonian tayo, guys. Ganito mag-Sharon sa resto. Resto? Uh, ang tawag dito? Ito yung chicken nila.
Um,
Chicken kineme.
ano, uh, three cups chicken.
Hindi ako masyadong kumain kasi diet ako. Charot. Diet, diet. Happy birthday to tita.
I-zoom mo yung ano, yung, yung chicken.
Pag may mga tirang food, ganyan, huwag kayong mahihiyang iuwi. Kasi binayaran nyo to, guys. Binayaran nyo, tapos may service charge pa. Charot. May service charge, di ba?
Hmm.
Ang sayang yan, oh. Dapat walang matitira. Maski yung bawang iuwi, be. One down. Charot. Ay, isa na lang to.
Oo. Ano ba, alam mo pa ba yan?
Sayang. Kaya, pati yung sugar. Paki-ano mo nga.
Ah, sige. Ayan, hindi. Ilagay mo na sa loob yan.
Eto. Ayan na. Na, <laughs> nabal- <laughs> nabaliktad ko tuloy. Okay, meron tayong isang siomai.
Lagyan mo ng konting garnish para
Pati itong kamatis, at mahal kamatis.
para me- medyo ano, medyo social. Kahit hindi.
Look.
Oo, oh, di ba nagmukhang social?
Diba?
<laughs>
Magsa-Sharonian ka, dapat merong ano, plating. Wala na tayong maano, ito lang. <laughs> Ito lang.
Ah, yan pa ba?
Yung clams. Yun pa ba? Ilan, madami pa ba yan, girl? Sa bagay.
Kakunti na lang. For the purpose na may, yung mas maliit.
Ay, maano, makonti. Pati kanin, oh. Ilang subo pa to.
Para dun sa chicken.
Anong tawag dito sa rice na to?
Ano, um, dried fish rice.
Dried fish? Kaya pala parang may daing ba yon? Or daing ba yon?
O, di ba? O, kaya pag may nakita tayong mga ano, homeless dyan, um, bigay na natin.
Pwede naman. Yung mga clams.
Ano ba? Sabaw eh, wag na.
Mali.
Baka matapon lang.
Baka hindi sila nakakain pa ng ganyan. Sayang, oh.
Sabagay, madami pa din naman. Pwede pang ano to, lagyan ng...
Ito, tower one, level one, level two, level three, last.
Eh, sige, sige.
Ito pa yung sa akin, hindi ko naman to nagamit.
Hindi mo na ano yan. Pwede siyang ipainit, masarap siya. Tapos, ah, uh, resabaw, resabaw, reinit, reheat.
Ano ba yun? Ano yung gulay?
Ano, winter melon.
Kundol?
Ha?
Kundol?
Kundol, <laughs> yun lang naman yun.
Di ba yun yun?
Hmm, kundol.
Yung winter melon, favorite ko yun sa milk tea, pero nung nalaman ko Tagalog pala yun yung kundol.
Yeah, yeah. Ano ba yun? Wait lang.
Uy, luya. Masarap tong luya.
Pati rin ba to? Charot. Charot.
Ha? Ano yan?
<laughs> Pati rin ba to?
Ay, sama natin guys.
Ka mukhang kasya. Charot. Charot lang. Hindi nakalabas ng ano dito.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Nakulong pa nga. Pati utensils. Saka pa level four.
I- isupot mo na rin to, girl.
Sandali lang. Okay, ayos nga po. <laughs> Hindi pa niya nagtatapos. Taran! <laughs> Bayad na ba to?
<laughs> Hindi pa.
<laughs> Parang hindi pa.
Hindi pa. Uy, ano, medyo open, medyo open.
Ay, ang ganda ng microwavable niya. Dapat pala ganito yung mga dinadala natin. Okay guys, ready to go!